Kahit nga nahuli na ang naturang salarin na tunay na pumatay kay Jessica, hindi pa rin masaya itong si Hazel. Hindi pa rin siya nakokontento, hindi niya kayang mag-celebrate. Lalong-lalo na, pakiramdam niya ay dehado pa rin siya pagdating kay Felma. Lalong-lalo na itong si Felma ay talagang porsigido na madaliin na nga ang annulment dalawa nila ni Manuel. Kaya naman hindi niya matatanggap na lahat sa kanya ay nawala. Maging ang kanyang anak na si Jessica, maging itong si Manuel ay tuluyan ng maglalaho sa kanya. Pakiramdam niya ay para siyang nadaganan ng langit at lupa at hindi siya makakapayag na maging masaya si Felma sa pilingan ni Manuel. Kaya naman guguluhin niya ang mundo ng pamilya ni Felma at ipaparanas niya ang sakit na kanyang nararamdaman. Kinausap niya ang naturang driver na siyang suspect, subalit ito ay kanyang gagamitin. Babayaran pa niya ito ng malaking halaga, 100,000, kapalit ng pagsisinungaling at pagpapanggap na nakita niya ang lahat na itinulak ni Colleen itong si Jessica, kaya ito ay naging dahilan kung bakit niya ito nasagasaan. Sa kabilang banda, matapos ngang makita na lumitaw na nga sa news ang tunay na salarin sa pagkamatay ni Jessica, tila naging kalmado ang pamilya ni Felma. Siguro nga ay hindi na sila guguluhin dahil ayan na sa kanilang harapan ang tunay na salarin. Hindi na gagambalain itong si Colleen. Subalit wala silang kamalay-malay, isang araw ay magugulantang na lamang sila sapagkat biglang darating ang kanyang abogado. Bigla na lang kasing nag-iba ng statement or nagdagdag ng statement ang naturang driver at sinabi nito na ikinampirma umano ng naturang si Tino na nakita niya itong si Jess at ipinakita pa nga ang larawan na ito siya ang nakita niya sa aktwal na pangyayari. Bago niya ito masagasaan ay nakita niya mismo sa kanyang mga mata na naitulak ito ni Colleen. Kaya naman nangamba at nabalot ng takot ang lahat. Malubhang naapektuhan din itong si Colleen, lalong-lalo na at dumanas na siya ng mental depression matapos nang ilabas ito sa social media at nag-viral pa nga itong si Colleen. Lalong dadagdag pa ito sa kanyang alalahanin at titindi ang kanyang anxiety. Dahil sa mga narinig ng pamilya ay nabalot sila ng lungkot at pag-aalala. Isang malaking problema ang kanilang kaharapin. Kaya naman itong si Colleen ay nagkukulong na naman sa kanilang kwarto. Hindi na niya alam kung ano ang kanyang gagawin at paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan ang sinabi nga ng abogado na siya na nga ang tinuro para maging salarin. Samantala, itong si Felma ay agad ngang pinuntahan ang presinto upang makausap ang naturang driver na si Tino. At dito, halos ayaw Ipakita ang mukha nga ng naturang driver at nahihiya siya sa kanyang ginawa. Ayaw niyang kausapin ang nanay nga nitong si Colleen. At nang mapansin na nga ni Vilma na tila iniiwasan siya ni Tino, napasigaw na lamang siya at sinabing magkano ba ang binayad nga ni Hazel para lamang magsalita at idiin itong si Colleen sa pangyayaring hindi naman niya talaga ginawa. Samantala, si Hazel naman ay magugulantang sapagkat bigla ngang darating ang kanyang abogado at dito nga ay kukumprontahin siya nito kung may ginawa ba siya para magbago ang statement nga na naturang suspect dahil bigla lang na lang itong nagdagdag matapos nga ang siya ay makausap. Kahit hindi pa nga tinanong niya kung binayaran ito ay agad na nga nagsalita itong si Hazel. Halatang napaka-defensive niya. Sinabi niyang ipinalabas ba umano niya na binayaran niya ang naturang suspect para lamang magsalita at para lamang magdagdag ng statement.